Is this love?
Shake it, baby, shake it, baby.
Shake it, baby, shake it, baby.
Shake to the left and shake to the right. Shake it, baby, shake it, baby.
Shake it, baby, shake it, baby.
Shake to the left and shake to the right. Shake, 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 shake.
Huwag kang mapagod.
Shake, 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 shake.
Hanggang maubos. Shake it, kembot na. Ishembot, shembot na. Wag na wag mahiya. Ishembot mo, kuya.
Shake it, kembot na. Ishembot, shembot na. Sige na, tigil pa. Sige ate, shembot na.
Maraming maraming salamat sa Urdaneta City University Drum and Bugle Corps at sa mga estudyante ngayon nandito, Unzad Elementary School na nagsayaw.
At dito sa Unzad Elementary School, dito sa Pangasinan, ilang minuto na lang ay makikita natin yung kauna-unahang Silid Aklatan, Silid Kaalaman ng Eat Bulaga!
2 buwan pinaplanuhan, itinayo ang Silid Aklatan, Silid Kaalaman. At ngayon, sakto na sa pasukan, bubuksan na ito.
Bubuksan na natin yan. Kasama natin ngayon ang mga estudyante from grades 1 to 6. Talagang excited na excited na sila. Lalo na ito, si Jansen at si Ivy.
Yan!
Asa si Jansen tsaka si Ivy? Halika kayo dito.
Ito, dalawang bata.
Nako. Excited na kayo. Mamaya sabay-sabay tayong papasok sa loob ng pinakaunang Silid Aklatan, Silid Kaalaman.
Makita to.
Opo!
Ayan.
Excited na sila.
O tara, pumunta na tayo sa doon.
Kayo, excited na rin kayo?
Tara.
Punta natin. Opo, excited, excited kami, bossing.
<laughs> Ay. Hi, bossing.
Ngayon tayo lang muna ang papasok, ha? Kasi hindi pwede lahat tayo, hindi tayo magkakasya.
Dito, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ayan, ayan, oh.
Naku, ayan na!
Oh, ano yan?
Silid Aklatan, Silid Kaalaman. Yan, ganyan lang yan.
Yan na yan.
Hindi.
Sana natin.
Yan na yon.
<laughs> Hindi, hindi. <laughs> Sinarado muna namin kasi para surprise nga natin doon sa mga bata. At di natin alam ngayon kung paano bubuksan yan.
Paano bubuksan? Hindi nyo alam.
<laughs> Opo.
Oo nga.
Ay, ganito gawin yung tatlo.
Hindi po, malaki kasi yung blackboard, bossing eh.
Ah, ganito ang gawin tatlo.
Bossing, paano ba yan?
Makinig kayo, makinig kayo, makinig kayo.
Paano po? Bossing?
Makinig kayo, sandali.
Ano daw?
Makinig ka nga.
Makinig ka nga.
Wala pa sinasabi. Huwag ka maingay.
May delay, may delay.
Ha? 1, 2, 3. Ha?
Ha?
Wala pa, wala pa.
Oh, wala pa. Wala pa pala eh.
Advance naman yung reaction ninyo. Hintayin nyo. Ito na, sasabihin ko na. Pati itong mga bata to, nahawa dun sa kalokohan ng tatlo. Ang gawin yung tatlo... Ito na, magsasalita na ako eh. Ang gagawin yung tatlo, sumakay kayo ng sasakyan, ng bus, bumalik kayo rito at bibigyan ko kayo ng instruction.
Eh ngayon nabubuksan to, pag sumakay pa kami ng sasakyan tsaka ng bus, next week pa kami makakarating dito.
Silid kaalaman yan, silid aklatan, kailangan na magbukas niyan, eh, mga magagaling na tao.
Opo.
Okay? Mga matatalinong tao.
Ay, umalis tayo rito.
Okay?
Ano ginagawa natin dito?
Mga henyo.
Saan ba yung bus?
Kaya nga pinababalik ko na kayong tatlo eh. Alam niyo ba kung sino mga henyo dyan na magbubukas niyan?
Wala naman tayong kaalam-alam eh.
Sila rin na isa sa mga nagbigay ng mga nagbigay pundasyon para maipatayo ang silid kaalaman. At nandyan sila ngayon at may kasama pang nandyan silang dalawa ngayon, okay? Nandyan ang pinagmamalaki ng mga paaralan, ang Escalera Brothers. Joey De Leon kasama si Tito Sotto.
Ha? Akalain mo eskalera?
Bakit? Pinagmamalaki talaga kami ng mga eskwela na.
Hello.
Ay! Uy! Mabuhay ang Villasis! Alay. <laughs> Quezon, dati. Ngayon, Pangasinan.
Akalain mo, Escalera Brothers na pala ang susi ng mga kaalaman.
Hindi nga namin naisip yun. <laughs>
Itong kinalalagyan natin ngayon, itong Unzad Elementary School, para sa kaalaman ng lahat. Itinatag ito noong 1948.
Aha. Oh, history ito, ha?
Ah, <laughs> grade 1, grade 2. Tatlo lang ang teacher.
Tatlo lang.
Oo, oh, nung araw, 1948 lang.
Okay. But,
After 63 years, wala pa itong library.
aha.
Walang library.
Kahit kailan, hindi nagkaroon ng library.
Never, Jose.
Kahit nung unang-una pa.
Kahit pa. Pero,
Oo. Pero champion ng mga estudyante rito.
champion ng mga estudyante ng unzad.
Oo. Nananalo sa division sa English, mathematics, at saka science.
Wala pang libro yun, eh, wala pang ano,
Okay.
Wala pang library yung lagay
aklatan nun, ha?
Walang library.
na yun, ha?
Library.
Ito ngayon, sasabihin ko, makinig kayo, ang importansya ng silid aklatan o library.
Eto na, si Mr. Kaalaman, eto na.
Alam nyo, nung unang panahon, mga kaibigan, ang mga tao ay napapatay dahil sa pagbabasa lang ng libro.
Ha?
Oo. Oo.
Dahil yan ay panlaban nila sa mga naghaharing uri na matataas sa mga hari at reyna. Kaya yan libro'y napakahalaga. Ito ngayon, pwede lang kayong pumasok ng library. Tandaan nyo, kung kayo'y marunong magbasa.
<laughs> Yun lang.
Yun lang ang importante dyan. Yan ang alamin nyo.
<laughs>
<laughs> Yan ang importante.
Oo nga naman.
Huwag kayo papasok dyan nang hindi kayo marunong magbasa.
Ay, bawal ako dyan.
<laughs> Pwede, pwede.
Pero, excited na ba kayong lahat?
Oo daw. Ready na.
Excited na sila.
Ano?
Ready na.
Jose, wag.
Eto na.
Pareng Vic, hindi na namin patatagalin to. Oh, kayo na ang bumilang.
Okay. Ito.
Oh, 1 to 100 lang.
Ha, masyado mahaba to, Joe.
Eh, ilan lang? 3. Oh.
3.
<laughs> 1, 2, 3.
Oh, 1, 2, 3. Oh.
Ready.
1!
1,
Go!
3!